Magandang buhay! Ngayong araw na ito ay magbabarbecue naman tayo. At dito na nga namin naisipan magluto sa likod ng dorm. At para hindi na rin kami pumunta ng park at medyo malayo nga iyon. Nagsisimula na nga rin pala kaming magpabaga dito. Medyo mahirap nga rin itong paapuyin tong ugi. Buti na nga lang din ang dami naming bitbit na papel. At ingkabil na nga rin namin itong blanket para pag natapos kaming magluto at dito na rin kami kakain. Nag-apoy na nga pala itong uging natin at pwede na nga tayo mag-start mag-ihaw. Nagpintas nga pala itong view natin dito. Palubog na nga lang ang sunset. At yun, nagrugi na nga kami magtuno dito ng lapayag at laman ng oing-oing. Todo paypay pa nga kami dito para mawala yung apoy niya at baka maksot yung B B Q natin. Inikan na nga rin pala ng mare natin ng mantika para hindi dumikit. At ito nga rin pala yung pinagmarinadan namin kagabi. Sayang pa yon, dagdag lasa. Tinatawanan nga namin itong mare ko at sinabihan nga namin maghugas na siya ng kamay at puro uling pa ito. At ang sagot nga niya, wala daw mamamatay sa dumi, shootanes! Sa bagay, may point naman yung mare natin. Nung bata nga tayo, pag nahulog yung kinakain nating lollipop, hihipan mo nga lang yon, tapos ibabalik ulit sa bunganga. At hanggang ngayon, ganun pa nga rin ang ginagawa ko.
Oh, mga mare, wag kayong ano dyan, ganyan din kayo noon nung bata kayo.
At nung may naluto na nga kami dito, agad-agad na nga naming tinikman.
Sak.
Saktong-sakto nga ito, mainit-init pa. Dahil crave na crave na nga kami sa mga barbecue at dahil napakatagal na nga hindi kami nakakain neto.
At
Saktong-sakto nga yung lasa niya, malinamnam. Paano ba naman kasi? One year nga naming minarinade, charis. At habang pinapaypayan nga namin itong iniihaw, nagpatugtog na nga rin at sinasayaw nga namin itong nauuso dun sa TikTok.
Alam mo naman na love kita, cute mo pag nagagalit ka, di ka maiyak.
Pagpasensyahan nyo na nga kami, hanggang dito ba naman nagkakalat kami at hindi pa nga kasi kami nakainom ng kanya-kanya naming gamot ng pangpakalma ng utak. Isinunod na nga rin pala namin itong chicken feet at jumbo hotdog. O mare, kahit hindi jumbo hotdog yan, jumbo pa rin sa aking paningin. Inabot na nga tayo ng gabi at tignan nyo naman kung ano na naman pinaggagawa namin.
Oh, yan na.
Diba? Ang kukulit lang namin. Isinunod na nga rin namin itong atay ng baboy nang madagdagan naman itong dugo natin at hindi tayo nagmumukhang espasol sa kakulangan ng dugo. At nung natapos na nga kaming magluto, kainan time na! Ang sarap nga pala itong ginawa ng mare natin na sausawan, suka na may sibuyas at toyo. May dala nga rin pala kaming lettuce para dun sa laman ng baboy at gagawin nga natin itong parang sangyup. Hindi nga rin pala mawawala itong kanin. Alam mo naman tayong Pilipino, kanin is life! Fast forward na nga tayo mga mare. Nung natapos na nga silang kumain, nagkantahan nga muna sila at ako naman, punong-puno pa yung bunganga. At mamaya-maya nga, uuwi na rin tayo at inabot na nga tayo ng dilim dito sa tabing daan. At nung natapos na nga kaming kumain, dali-dali na nga rin kaming nagligpit ng mga gamit namin. At saktong nag-shutdown na nga rin itong gamit nating video, okay? Malapit na nga tayong makarating sa aming dorm at makakapagpahinga na tayo. Hanggang dito na lang. Bye!